Maganda rin yung punto ni Senator Escudero kasi pinakita niya may dalawang levels of drug testing sa bansa. Isang para sa mahirap, isang para sa mayaman. At pag mayaman ka, mapipili mo kung ano. Alam niyo yung hindi ko gustong questionin ang St. Luke's. Pero nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan kong doktor at chemist, yung 2 minutes na check, hindi daw yon ganun kabilis, lalo na sa issue ng cocaine. So, it's one thing na yun, meron siyang clearance. It's another thing really to, at that point in time, people now, at that point in time, pwedeng totoo yun, pwedeng napadali, pero people now are asking for a hair follicle test. I think the president should be able to answer that once and for all. Kasi that's the only thing people are asking eh. Kung hindi sasabihin ni Morales kung sino yung CI niya at hindi natin makikita yung folder, thereby hindi natin makikita yung sworn affidavit ng mga CI niya. The other thing is really for the president to take that hair follicle test.
Nung tinanong ang Presidente ukol dito, ma'am, doon sa bago itong comment niya kay Agent Morales, tinanong siya kung yun nga, paggamit ng illegal na droga, tinawanan niya lang ito. Now ngayon, nung tinanong naman si Morales, yun nga, resource person lang si Morales, ang sabi lang niya, iimbestigahan pa lang. Dahil yun ay parte ng operation. Hindi pa matumbok, hindi pa agad makapagsabi na gumagamit talaga. Kasi nga, iimbestigahan pa lang. Meron lang informant na nagsabi, subject lang siya muna sa operation na iimbestigahan. Yet, nung tinanong si Pangulong Bongbong Marcos, una, tinawanan niya. Pero nung kay Agent Morales na, marami na siyang nabanggit na kesyo professional liar and itong si ano ay isang jukebox.
Alam mo, ang jukebox talaga maraming kinakanta depende sa naglalagay ng pera. Sa tingin ko si Morales consistently hindi siya jukebox. Yung Pan Santiago. Tapos seriously, kung ikaw ay pangulo na kine-question ka left and right, hindi ba the most normal thing to do is to get on with the challenge? Kasi if you have, marami nagsasabi, alam mo, nung bata ka, kuminsan sinusubukan mo, pag tumanda ka, nagmamature ka.
Madali yung sabihin sa mga taong natuto. Karamihan nung natuto, namatay na. No? Very late in the game that they realize nakakaapekto sa utak, nakakaapekto sa iyong physical constitution. Ito, yun ang doubt ng tao eh. Kasi kung ika'y gumagamit pa ng cocaine, anong impact nun sa isang pangulo? Yun yun eh. Yun yung namimiss. Hindi dapat tawanan dahil yun ay personal na bagay na kailangan mong pakinggan at gawin dahil ang taong bayan ang nagsasabi. Di ba nahalal ka ng taong bayan, you owe the mandate to the people. So kung ang mga tao nagsasabi na, "Sir, sige na, patest ka." Di ba? Make it public. Everyone there. Huh? Get your DOH secretary and probably a private institution. Let's finish this so that we can move. We cannot move as a nation. Kasi parating may doubt doon. Tama ba yung desisyon niya? Bakit nagkaganon? Ba't paiba-iba? Ha? Bakit pag nagsasalita siya, iba? Bakit pag may prepared text, okay naman? Pero pag sa interview, makita mo ilang interviews na yung talagang ang haba ng air na hindi mo maintindihan. Naintindihan kaya niya yung tanong? So, hindi na yung hindi na personal eh. May apekto sa panunungkulan. Doon sa apekto sa panunungkulan, kailangan, di ba, healthy ba si Pangulo? Yung ibang mga Pangulo sa ibang bansa, they open up the executive check-up. Di ba dapat ang Pangulo natin sagutin yung tanong? Ang tagal na nito.
Eh, ang nangyari, yung si dating Pangulong Duterte pa ang niresbaka na dahil daw sa fentanyl, kaya ganun. Pero ang sagot naman ni dating Pangulong Duterte, eh may prescription naman ito sa doktor at legal ito. Ang tanong, <laughs> yung paggamit ba ng ano ay legal din ba? Kumbaga, nililihis niya, hindi niya sinasagot agad-agad. Kaya yung agam-agam ay ando doon. Pero kumbaga, kung para makuha yung nawala sa kanya na suporta dahil nga naniwala dito sa sinasabi na baka gumagamit siya ng illegal na droga, kaya yan yung naging resulta sa kanya, siguro para mapanumbalik sa kanya yon, dapat gumawa siya ng hakbang na mapagkakatiwalaan or muling babalik yung tiwala ng mga nawala sa kanya dahil naniwala dito sa mga naratibo na ito na siya ay gumagamit ng illegal na droga.
Tama yan, Admar. Yung nawala, sa tingin ko, mahirap mo maibalik. Pero maibabalik mo yan kung ikaw ay nagpa-hair follicle test at ang resulta ay negative. Move on tayo. Pero hanggat hindi niya yung ginagawa, forever yan ang question. Kasi tuwing siya magde-decide, ang taong bayan magtatanong, nasa tama bang frame of mind ang Pangulo nung ginawa niya yung desisyon? Doon na umaabot eh. So nakakalungkot. Kasi ngayon nabanggit na naman, bubuuin daw yung unity team. Paano mo bubuuin yung unity team? Ang sumira sa unity team kasama mo. 'Di ba?
Eh, ang sabi nga ng mga netizen, eh, pagbuo ng unity team, pagkakaisa doon sa Dilaw, doon sa mga pulahan, eh, yun na yung nakikita natin eh.
Eh, hindi ba yon proof na tama kaya yung sinabi niya? Tama ba yung pagrinig ko? Kaya nung announcement ng Alyansa ng Bagong Pilipinas, bubuuin daw ang unity team. Anong unity team? 'Di ba? Susubukan natin buuin ang unity team. We will reach out to everyone. Seriously.
So hindi pa pala nabuo nung during kampanya nila.
Baka ibang ibang unity gusto.
Oh, ibang unity siguro.
Pero Mama Lu, napag-uusapan natin itong pabago-bago. Na kung maalala natin, naging issue kay dating Pangulong Rodrigo Duterte itong gentleman's agreement, no? At ang bilis nakapaglabas ng pahayag mismo si Pangulong Bongbong Marcos na nakakatakyut. Ay, iba pala yung cute. Si ano pala yung cute.
Eze.
Si ano pala yung cute. Na natatakot siya, nakakatakot yung ano kung totoo man. Tapos pinatawag nila yung embahada ng China at talagang pinagmalaki, oh, umamin na ang China. Meron nga kayong gentleman's agreement, meron kayong ang pinapalabas pa nga nila, secret agreement. No ngayon, biglang lumabas ang itong usapan na ito lang, bago lang, January, akala ko nga matagal na itong usapan nila, yung transcript. January 2024, merong naganap na usapan sa isang diplomat, Chinese diplomat, and sa hepe ng Western Command kung pagbabatayan yung inilabas na transcription. Yung inilabas na yon, aba, hindi na proud. Hindi na proud yung ating pamahalaan na, oh, umamin na yung China. Eh, ito, umamin din yung China. Pero siguro dahil hindi akma sa kanilang naratibo, sinabihan na agad, hindi pa magkatugma. Una, hindi yan totoo. Deep fake yan. Peke yan. Kasi nagbanta na na maglalabas ng audio kasi hindi nga naniwala. Yung isa naman, wiretapping yan. So kung dito sa wiretapping, parang inaamin din nila na meron din talagang ganito na usapin. Tapos meron pang pagkakataon na dinilit pala yung post ng Armed Forces of the Philippines spokesperson. So anong nakikita mo dito, <laughs> Mama Lu? Hindi nagkakatugma itong mga pangyayari naman. Dito naman to sa usapin sa foreign policy natin.
But Admar, in all these things, the president remains quiet. That's one. Second, a great soldier, si Admiral Carlos, Naval Academy graduate yan. Matino sa batch nila. Suddenly filed a personal leave. And as a soldier, as a true soldier, hindi nagpa-interview. Pero nakita mo yung resbak ng klase niya. So, makita mo panic mode eh. Hindi nag-uusap ang security cluster. Mag-i-issue ka ba naman ng ganong statement na hindi mo idadaan sa DFA? Hindi ba ang diplomasya DFA? Hindi ko maintindihan. Ako, nalulungkot rin ako kasi si Secretary Gibo Teodoro, nabantayan ko yung career niya. Minsan nag-uusap kami nung kampanya. Hindi ko maintindihan kung ano nangyari. At yung kanilang pagka-frame ng sagot, parang kasing laki natin ang China. Parang ang punto ko doon, nagkaroon ng effort na ayusin. Nagkaroon ng effort na dalhan, 'di ba? Yung resupply, maayos. Bakit mo i-deny samantalang lahat na nangyayaring meeting diplomatically may transcript? May transcript. Kahit nga sa Senado, may transcript. Punta ka sa House, may transcript. Pumunta ka sa OP, may transcript. So paano naging wiretapping? Paano naging deepfake? Kaya nga ako ang sabi ko, oh sandali, huminga muna kayo. Ayusin niyo yung script dahil nagmumukha tayong katawa-tawa sa international. Na ang tingin sa atin, higante na tayo. Ayan, kasama na ang US. Pero nung pinalabas yung transcript, nagulantang ang security cluster. And in all this, nasan si Presidente? Nakita, kung titingnan mo yung transcript, more or less malalaman mo kung sino yung redacted eh. Kung sino yung nakaitim. Yung isang mahabang itim, sa tingin ko ha, sa tingin ko, ang Pangulo yon. So, ang akin ay bakit mo dinedeflect kay PRRD ang isang bagay na yung palang Enero lang, eh kayo'y nagkaroon ng pagsasaayos. Hindi masamang subukan ang 1 plus 1. Hindi rin ako nag-a-agree na kailangan tayo para magpaalam. Huwag magpaalam. Siguro, i-communicate lang na kami pupunta. Whether you like it or not, pupunta kami. Yun lang ang hindi ako agree doon. Dahil para nating sinurrender na ang ating sovereignty and territorial integrity. Pero to deny it and to come up with excuses, Hindi ba yan proof na very unstable ang mind ng Pangulo? Kasi siya doon, nag-approve. Alam naman si Admiral Carlos eh gumawa ng desisyon on his own. Hindi yan, kilalanin niyo si Carlos. Hindi yan gagawa ng sariling desisyon. Kaya makikita mo, all of a sudden, tumahimik. 'Di ba? Kasi nagsalita yung class ni Admiral Carlos. Tapos makikita mo itong mga security cluster, paiba-iba. Sumisirkulo sila sa kanilang kagagawan na dapat umayos muna, i-consult sa DFA, ano bang gagawin natin dito? Hindi yung banat ka ng banat. Kasi lumalabas, baka mamaya mag-create ng super committee on national security. Katulad ng ginawa sa Super Committee on Human Rights, katulad ng ginawa sa Super Committee on Rice, the pricing of rice. Ang daming super committee. And in all this, tahimik ang kabinete.